Karong adlaw, mga kapips, gigutom ko. Nanaw ta sa gawas kung naa ba tay makaon na may snack, na prutas. Kaya, samahan niyo ako. Let's go! Ali mga kip- kapips, kain po tayo. Mag-snack muna tayo ng bayabas. Sarap-sarap! Kain po tayo! Ang sarap, ang tamis. Alam niyo mga kapips, may naalala ko nito sa bayabas na to eh. Hindi ko talaga yung malilimutan talaga, yung mga bata pa kami, yung pinsan ko. Minsan kasi mga kapips, yung mga bata pa kami, mga hoy mi, dito sa sagingan. Kauban ako akong mga igagaw. Pero before mi mga hoy, mangita pa mig bayabas ana mga kapips. Asay mga tanom. <laughs> Before mi manguha og kahoy, pang sugnod. Ayun nga. May nakita kami malaking punuan. Ang daming bunga na bayabas.
Wow naman!
Ayun tuloy. Be- Before pa namo gikat-kat ang bayabas, naglingi-lingi pa mi sa daptin kung naa bay tag-iya. <laughs> Nakakatawa kaya yung yung kabataan namin mga kapips. Hindi ko talaga yung makalimu- makalimutan talaga yun. Itong bayabas na to. Napaka-memorable talaga yun. Unforgettable, unforgettable moment talaga namin yung magpipinsan. Ayun na nga. So, walay, walay tag-iya. Di. Among gikatkat ang punuan mga kapips, ang bayabas kasi ang dami talagang bunga talaga. Grabe, sobra. Ayun na nga. Doon na kami doon sa, iba, sa ibabaw ng bayabas, punuan. Grabe, tinagpuno ang amo ang mga bulsa mga kapips ug bayabas. Among gip- gipangpuno gid among mga bulsa. Daghan na kay mo nakuha mga kapips. Sus, mga kapips. Wa pa mi nahuman og kuha ha. Naa mi sa tumoy sa bayabas, pinakatumoy na gyud. Daghan kay bunga. Sa dihang naabot ang tag-iya mga kapips. Nakit-an jud mi dito sa taas. Ano bang nangyari mga kapips? Ingon pa ang tag-iya. Hay! Nag-unsa man mo dira sa ako ang bayabas? Inyo na nang gihurot. Ganon. Ganon ang sabi niya mga kapips. Diyos ko. Di kami naman. Nakulbaan mi. Siyempre nakita mi sa tag-iya. Nakulbaan mi sa akong mga pinsan. Grabe mga kapips. Kulba jud kami ato na time yung mga kapips. Laliman ka, nakita jud mi sa tag-iya. Diyos ko, oh my God. Huwag ito mga kapips, no? Wa jud naningog sa amoa.
Pero akong pinsan na isa, shout out dala ni ni Ungay, Ungay, hi. Kumusta ka na dyan? Sana okay ka dyan. Ito, itong pinsan ko to, si Ungay. Siya jud ang ning nananghid jud siya mga kapips. Ingon pa ko'y agaw. Kol, mga ibig bayabas. <laughs> Dito pa nananghid mga kapips, na dito nami, nanami sa, sa tumoy sa bayabas. <laughs> Anak pa nga ko ang pinsan mga kapips. Dito ra nananghid. Kasi tubag sa, sa tag-iya mga kapips. Ingon pang tag-iya ay. Ay sus, dara pa muna nanghid na basta na ninyong nakuha, daghan nakuha na bayabas na ana mo da sa ibabaw. <laughs> Yon ang sabi sa tag-iya mga kapips. In town, kami in town. Iya dyan yung ipababa mga kapips. So, wala kami magawa mga kapips. Gipanaog mi eh. Pero wala na. Daghan na mi kuha. Puno na amo mga bulsa. <laughs> Dito na lang. Thank you for watching. Babush!